Paano mo siya iisnabin para mas lalo kang gustuhin? Alam mo ba na ang pagiging mysterious ay powerful? Hindi mo kailangang laging available para mapansin ka. Minsan, ang kaunting tahimik at malamig na kilos ay sapat na para matunaw ang kanyang pride. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano mo siya iisnabin ng may diskarte. Hindi para saktan siya, kundi para mapaisip. At sa bandang huli, siya ang lalapit sa iyo. Tip one. Be short but polite. Kapag nag-chat siya, sumagot ng maikli lang. "Okay, noted, sige," tapos wag nang humaba. Walang emojis, walang follow-up message after reply. Iwasan ang sobrang sweet kung hindi siya consistent. Ang lalaki ay mahilig sa hamon, tandaan mo. Kapag hindi mo siya sinusuyo, mas interesado siya. Hindi mo kailangang maging rude or disrespectful. Just enough coldness para mamiss ka niya. Tip two. Prioritize your own schedule. Sabihin mong busy ka kahit free ka minsan. Huwag kang laging available sa kanya agad. Kung gusto ka niya, gagawa siya ng paraan. Ang babaeng may sariling mundo ay kaakit-akit. Kung lagi mong inuuna siya, mawawala ang thrill. Hayaan mong siya ang mag-adjust sa'yo. Lalaki ang mas lalapit kapag nararamdaman niyang kulang ka. Gawin mo siyang curious kung anong pinagkakaabalahan mo. Tip three. Post less, glow more. Huwag mong i-broadcast lahat ng ginagawa mo online. Mas better kung konti lang ang nalalaman niya. Mag-focus ka sa sarili mong improvement quietly. Kapag nakita niya ang changes mo bigla, magtataka siya kung bakit hindi ka na needy. That's when he starts to chase again harder. Ang mystery sa social media ay nakaka-attract. Keep him wondering, not updated about your life. Tip four. Huwag mo siyang i-chat kahit na miss mo na. Bitiwan ang urge na mag-message kahit gusto mo na. Pumili ng pride kaysa quick validation sa attention niya. Hayaan mong siyang mapuno ng curiosity. Ang lalaking curious ay lalapit ng kusa sa'yo. Kung gusto ka niya, hindi ka niya kakalimutan. Hindi mo kailangan i-remind ang presence mo palagi. Less contact, more impact ang dapat na goal. Minsan, ang katahimikan ay mas nakakaingay sa puso. Tip five. Huwag magpakita ng selos. Kahit makita mong may kausap siyang iba, smile and act like wala kang pakialam. Hindi mo kailangan makipagkompetensya sa iba. Kapag confident ka, siyang mapapaisip agad. Hindi ka insecure, kaya hindi mo siya kinokontrol. Ang lalaki ay humahabol sa babaeng secured. Pag hindi mo siya kinagat, lalapit siya. Mystery beats jealousy every single time. Tip six. Enjoy life without him. Ipakita mong kaya mong sumaya kahit wala siya. Lumabas, tumawa at mag-enjoy kasama ang iba.
Kapag nakita niyang hindi siya ang dahilan, mas magiging interesado siyang bumalik sa buhay mo. Wala nang mas attractive pa sa independent woman. You are the prize, huwag mong kalimutan. Kapag mahal mo ang sarili mo, mas gugustuhin ka. At siya, lalapit kahit iwas ka paminsan. Hindi ito pagiging cold. Ito ay diskarte. Hindi mo siya sinasaktan, binibigyan mo siya ng rason. Rason para piliin ka, habulin ka at pahalagahan ka. Kaya kung gusto mong siya ang maunang lumapit, sundin mo ang mga tips na to ng may confidence. Like, comment and share kung nakarelate ka. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming diskarte.